Ay, akin yan! Akin yan! Ay! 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 Ha! <laughs> Ay! Tanong ko lang, ano nga ba ang sign na wala ng pera ang isang tao? Ate, tanong ko lang, ano po ang isang senyales na wala ng pera ang isang tao?
Tulala na, nag-iisip ng malalim.
Sige ate, acting challenge tayo ha. Pwede mag-acting ka ngayon ng nakatulala. <laughs> Okay.
Laging nangungutang, mga ganun ba.
Nangungutang. Tanong ko lang po, ano pong isang senyales na wala ng pera ang isang tao?
Eh, siyempre mag-iisip ka ng problema ko kung saan ka kukuha ng pera, 'di ba?
Ah, oo.
At saka ang hirap kaya 'pag wala kang hanapbuhay tapos mga anak mo hindi naman nagbibigay sa'yo.
Kuya, okay lang ba magtanong? At ganyan.
Ah, senyales.
<laughs> Opo.
Ano lang ma'am, nag-aano lang sila, canvas.
Nagka-canvas lang. Parang ako. <laughs> Nag-window shopping na ako dito. Okay.
Tapos pipiliin nila kung saan yung mura.
Oo.
Yan, mag-iikot yan eh, around the shopping mall.
Okay.
Tapos kung saan yung mura, doon sila target.
Hindi siya bibili.
Hindi siya bibili.
Hindi na magmemeryenda kung saan-saan. Wala nang masyadong ano, mga binibili. Makikita mo na lang, ano na lang, walang hawak.
Kuya, pwede magtanong?
Ano yun?
Oh, okay. Oh, siga ng itsura ni Kuya eh. Oh. Ano ba pangalan niyo, Kuya?
Johnny po, Johnny. Johnny.
Johnny? Si Kuya Johnny, di ba? Bad boy Johnny. Ano po ang isang senyales na wala ng pera ang isang tao?
Pagka hindi na sila sumasakay sa amin, wala silang pamasahe, wala silang pera.
Oo. Oo. So, pag hindi na sila sumasakay, anong ginagawa nila?
Naglalakad.
Sa senyales na wala ng pera, problemado.
Oo. Problemado. Okay. Ano yung mga problema nila?
Siyempre, walang pera, walang pambili.
Walang pera. So, ano po yung itsura ng isang problemado?
Sa street foods kumakain.
<laughs> So, ano yun? <laughs> Ano man ang mangyari, laging magbaon ng sipag, tiyaga, at pasensya. Hanggang sa susunod na tanungan, ako po si Justin Quirino para sa Tanong Ko Lang. Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.